Hello, hello, hello everyone! Welcome back again to my channel. Good morning everybody!
Oh, oro. Ay na, nagtunaw na ni akong giluto doon.
Early morning na naman po tayo gumising para magluto ng agahan at saka pang baon sa trabaho mga kapamakay.
Na, daghisudan diha doon.
Thank you, thank you po for stopping by mga kapamakay. Thank you for visiting this video. If you are new here, please don't forget to like and subscribe. Yes mga kapamakay, nagluluto na naman po tayo ngayon ng for today's video ay ampalaya po ang ating naluto ngayon mga kapamakay. Ang paboritong gulay ng mga bata mga kapamakay. Ampalaya, ginisang ampalaya mga kapamakay. Yan po mga kapamakay. Kitang-kita niyo po dyan mga kapamakay. Sobrang sarap po talaga nito. Lutong bahay ni Pamakay. Ampalaya ala Tingski. Yan po si Tingski ang laging nagluluto tuwing umaga at tanghali at saka gabi. Si Mother Earth po mga kapamakay. Sobrang sarap po niyan mga kapamakay. At saka mga kapamakay, nagluto din po tayo ng lumpiang Shanghai. Yes po, lumpiang Shanghai.
Gamit na pinakayan, di man dinha.
Blessing from the Lord. Binigay po sa amin from the birthday party mga kapamakay.
Oh, ako na initon to.
Ato din niyang ipriprito mga kapamakay ang lumpiang Shanghai. At saka atin ding iinitin ang shrimp mga kapamakay.
Naman.
Konti
Na diha kani. Na na. Ah, ay bahala na.
lang yung shrimp mga kapamakay kasi hindi naman po sila masyadong kumakain nito mga kapamakay. Mga tao dito sa bahay, hindi po masyadong kumakain ng shrimp or ng sa Bisaya is pasayan mga kapamakay.
Kamo na nami kwarta palit ra mong charger doon. Kay kani akong trabaho diri. Ma-disturbo sa inyo. Daghan inyong kwarta di na makapalit og charger.
Sa Tagalog, ano ba yan mga kapamakay? Basta pasayan or shrimp. Kasi hindi po sila masyadong kumakain kasi allergy po sila sa pasayan or sa shrimp mga kapamakay. Yes po, yan po ang lumpiang Shanghai. Homemade po yan na lumpiang Shanghai mga kapamakay. Sobrang sarap po talaga. Shout out po sa gumawa niyan or nagluto niyan mga kapamakay. Sobrang sarap po yan ng lumpiang Shanghai mga kapamakay. Yes, masarap po talaga yan pang umaga mga kapamakay. Please watch till the end po mga kapamakay. Thank you, thank you so much po for watching this video. I hope you will like and subscribe to my channel guys. Salamat po sa inyong suporta. Salamat po talaga ng marami mga kapamakay. Thank you, thank you.